Magandang gabi mga kalodi. Luto muna tayo ng ulam natin mga kalodi dahil off duty tayo ngayon. Di tayo makakanta.
Miyerkules ng madaling araw, nasunog ang kanilang pampublikong eskwelahan na isa sa mga gagamiting polling place ng COMELEC sa araw ng halalan.
Dahil maestro ba ito yung kapitbahay kanina mga kalodi. Kaya natulog lang ako maghapon sa aking off duty. Pampalakas ng katawan, pahinga mga kalodi.
Hindi po namin ililipat ang polling place. Huwag po kayo mag-alala, dyan pa rin po kayo boboto.
Chillax, chillax.
May dalawang gusali pa na pwedeng magamit sa eskwelahan at magtatayo din dito ng makeshift polling center.
Chillax, chillax. Mag my time. Mga kaloding lodi.
Sabi ng COMELEC, may mga rekomendasyon na isailalim na rin sa kontrol ng ahensya ang lalawigan ng Abra kasunod ng mga pinakahuling insidente ng karahasan na may kaugnayan sa halalan. Pero sabi ni Garcia, wala pang desisyon ng Commission en Banc at hihintayin pa ang latest assessment sa peace and order situation sa naturang lugar. Sa Cagayan de Oro, isa ang patay at ilan pang sugatan matapos mahulog sa bangin ang truck na ito noong Lunes.
Uy.
Katatapos lang umano nitong maghatid ang mga election paraphernalia sa Bukidnon at pabalik na sana nang mangyari ang insidente.
Fried chicken muna ang unahin natin mga kalodi.
COMELEC po ay very much willing to help, to assist likewise yung pong ating pamilya, yung pong nawalan.
Fried chicken, chicken, chicken. Munang unahin natin pagluto. Mga loading, loading, loading.
Bagamat hindi po namin directly empleyado yan, empleyado po yan, yung provider ng komisyon.
Mahigit 20 kandidato naman ang sinampahan ng disqualification petition ng COMELEC Task Force Baklas sa Clerk of the Commission. Nasa listahan ng kandidatong senador na si Eric Martinez at iba pang mga kandidato sa iba-ibang lokal na posisyon. Sabi ng Task Force, baka ilang ulit na silang napadalhan ng show cause order pero hindi tumalima na baklasin ang kanilang illegal campaign materials.
Basta po mabigat ang mga ebidensya, ay hindi po namin isasama yung mga kandidato na humaharap sa mga disqualification cases sa amin. Upang hindi kami mawalan ng jurisdiction, hindi po ito parusa. Upang hindi po kami mawalan ng jurisdiction, total nasa kapangyarihan po naman ng COMELEC.
Kanina, sunod-sunod din ang mga naghain ng reklamo sa COMELEC main office laban sa ilang kandidato.
Ano ba?
Si dating Congressman Raneo Abu, naghain ng reklamo laban sa katunggaling si Batangas 2nd District Representative JP Bitrics Luistro.
Ito na. Pati yung ating batig, alagay natin ito sa ating ano, crispy fry mga kalodi, para masarap.
And itong mga nagdaang araw na nagkaroon ng payout, doon mismo sa Facebook page niya ay may presensya siya.
Mahigpit na ipinagbabawal ng COMELEC sa mga kandidato o politiko ang pamimigay ng anumang financial assistance o ayuda sa panahon ng halalan. Ayaw nang magkomento sa isyu ni Luistro. Ang mag-asawang Ruth at Ramil Hernandez ng Laguna na tumatakbong gobernador at congressman sa lalawigan at mag-asawang Maan at Mercy Teodoro ng Marikina na tumatakbo namang mayor at congressman ng lungsod, kapwa pinagpapaliwanag naman ng COMELEC Kontra Bigay Committee bunsod ng mga alegasyong vote buying at abuse of state resources.
Ano, buksan mo kasi yung TV mo. Lakas dito.
Johnson Manabat, ABS-CBN News.
Pabuyo ng balita.
Online, may linggo nagpapaliwanag din sa mga kasong sa kanya.
Luto time, mga kalodi, loading, lodi.
O Tito Queenie, sa linggo na ang Mother's Day kahit sobrang
Luto muna tayo.